At dito nga mga parn, dahil birthday ko, pumunta muna kami dito sa SM para gumala. Tapos nung napadaan kami dito sa Toy Kingdom, sabi ng fiancé ko, pasok muna kami dito nga sa Toy Kingdom. At syempre masaya ako dahil makikita ko na naman yung mga Gundam dito. Nahilig na rin kasi ako mag-collect din ng Gundam, pero konti pa lang at maliliit lang ang afford ko. Kumbaga nasa beginner level pa lang ako sa pagiging collector nito. Nagtataka lang ako bakit may pa-video pa siya sa akin. Sobrang question mark talaga ako dyan, pero pinakisama ko na lang kasi nga hindi pwedeng hindi tayo sumunod at baka malindikan ako pag di ko sinabayan trip ng fiancé ko. Habang nagwi-window shopping nga pala ako, bigla siyang may sinabi sa akin at ito yung sinabi niya.
Be, pili ka na dito.
Ano? Ah.
Seryoso?
Hindi, magmagam.
Seryoso, pumili ka na nga. Birthday gift ko sa'yo.
Eh,
Dali!
parang tangik.
Dali na, pumili ka na dyan.
Magmagam yung SD Gundam lang.
Pili na, dali, pili ka na dyan.
Dito?
Oo.
Hindi dito?
Dito. Sa malalaki.
Ba't dito?
Dito sa malalaki.
Magmagam na.
Pili ka na, dali.
Ano, kung tuto?
Pili na. Parang tanga nung uto-uto.
Kapag may nagustuhan mo.
Pili.
<laughs> Sige, pangasa na.
Dali, pili. Ka na makulit, pili ka na.
Akala ko talaga pinaprank lang niya ako dito, pero naalala ko birthday ko nga pala, baka totoo nga na bibilhan niya ako ng Gundam, kaya pumili na talaga ako. Ang sabi ko nga yung medyo maliit lang yung kukunin ko para medyo mura lang. Pero pinipilit niya talaga akong kumuha ng malaki kasi nabanggit ko yata sa kanya dati na sana makabili din ako ng malaking size soon. Medyo nahirapan nga ako sa pagpili kasi maraming magaganda at first time ko nga pala magkaroon ng malaking size na Gundam.
Ito, maganda to.
Ngayon ka lang magkakaroon ng malaki.
Ito lang, sige. Final.
Final? Okay, kunin na natin yan.
At nung nakapili na nga ako, hindi pa rin talaga ako makapaniwala na totoo nga ang sinabi niya na ito na ang regalo niya sa akin. Grabe, sobrang saya ko talaga dito. Para akong batang nabilhan ng laruan. At nung kinabukasan nga ay agad ko itong binuo. Grabe pala ang pag-build dito sa malaking Gundam. Sobrang tagal pala na itong buuin. Pero masaya naman at sulit yung oras pag natapos mo siyang buuin. Maraming salamat nga pala sa napaka-supportive kong fiancé dahil lagi niya ako sinusuportahan sa lahat ng kaligayahan ko. At ito na nga yung resulta ng binuo kong Gundam 00 Quanti Full Saber. At ayun na nga siya mga parn. Grabe, sobrang ganda no? Sa wakas, may dadagdag na natin siya dito sa mini collection natin. Tama nga sinabi nila mga parn, pag nasimulan mo ng isa, parang cancer yan, parami ng parami. Pero nakakatuwa talaga tignan kapag dumadami na kasi alam niyo yun, nakaka-relax eh. Parang nakakatanggal siya ng stress, wag mo lang iisipin yung nagastos mo. <laughs> Nye, nye, nye. Okay ba mga parn, anong kinokolekt nyo? Patingin naman, i-comment nyo na dyan sa baba. At ayun lang, maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo mga parn.